Tatanggal. Laki. Ganun tumanggal, malapit na eh. Aray ko. Abaw. Bakas. Oh, abaw. Ay siya, dalawa pala mga idol. Siya. Dalawa pala. Namumuti ng isa mga idol. Kapisan tayo mga idol. Kapisan tayo, malaki. Sana maisampa natin. Sana hindi tumanggal. Number 10 lang itong gamit natin mga idol. Kaya hindi natin mapwersa. 568 yung ating kawil. Bali, pangalawa na sana ito mga idol. Unang sibad sa atin ay lagot. Pampitong kawil sa ibabaw. Bali, 26 na kawil ito mga idol. Bubuyuhan natin ito mga idol. Baka yan. Baka tumakbo ng ganun eh. Makawil tayo. Kaya kailangan may buya talaga. Para hindi tayo makawil. In case na tumakbo, hindi tayo makawil mga idol. <clears throat> Pwede natin bitawan kapag ka may buya. Wow, first class mga idol. Kung tatanggal. Laki. Wow. Mga laking sili mga idol. Maya maya. Wow. Thank you. Kanina ka pa iniintay eh. Ngayon ka lang dumating. Mga idol oh. Ganda. Laki. Sana tumuloy-tuloy ang kain. Mataas na sibad mga idol. Mataas.
Sana may kasamahan. Siya. Kumalas na. Kumalas na mga idol. Ating pang kaskas. Sana may kasama pa. Hapon na mga idol. Fish na naman mga idol. Ayos ito. Nadagdagan pa, sana hindi bumitaw. Maya-maya naman ito mga idol. Malakas talagang maya-maya. Sana hindi bumigay. Ayos, bago lumubog ang araw eh. Dinagdagan pa yung ating unang huli mga idol. Sana hindi tumanggal. Yeah. Lakas mga idol. Delikado. Yeah. May lagot tayo. Wow. Ganun tumanggal, malapit na eh. Aray ko. Abaw. Lakas. Oh, abaw.
Ay. Wow. Parang tumanggal na. Siya. May tumanggal pa nga mga idol. Sayang. Ay. Siya. Siya. Ay siya. Dalawa pala mga idol. Siya. Dalawa pala. Tumanggal yung isa. Sayang. Tumanggal. Namumuti na yung isa mga idol. Yeah. Isda ito. Siya. Wala na. Tumanggal na ang kawil. Buti na lang sa bangka na. Ay. Hindi ko alam kung anong isda ito mga idol. Yung isa mo. Namumuti. Sana lumutang. Sana. Hindi ata lulutang mga idol. Sayang. Malapit na eh. Tumanggal pa. Ngayon na ako nakahuli ng ganitong isda mga idol. Hindi ko alam kung anong isda ito. Saan na yun? Hindi na ata lulutang yung mga idol. Hindi na makita. Sayang. Kaya pala malakas mga idol. Dalawa pala. Kawala naman yung isa. Isa na naman tayo mga idol. Silib na. <clears throat> Nakadali pa tayo. Unang sibad sa atin nakatanggal. Buti na lang binanatan ulit. Sana hindi tumanggal. Ano kaya ito?
Medyo hindi naman kalakihan mga idol. Ayos na ito pang ulam. Yung unang humaltak sana mga idol, yung unang bumira, malaki. Kaya lang eh, hindi tinama yun. Maya-maya mga idol. Yan, maya-maya. Wow. Ayos. Ganito rin siguro yung unang humaltak mga idol. Hindi lang tinama ng maganda. Bakit? Kung kailang madilim na eh. Kaya kayo lumabas. Kung kanina pa kayo lumabas, di maganda sana ang labanan. Sana makapahabol pa. Baka gusto nila ng silim ng mga idol. Lubog ng araw. Sana makadagdag pa. Peace na naman mga idol. Gusto nila mga idol silim na. Hinihigit na lang bigla. Hindi tumanggal. Dahanin lang natin. <laughs> Baka makawala pa mga idol, sayang. Madilim na eh. Babalikan ko dito bukas ng umaga kapag ka maganda ang panahon. Tumakbo. Ayan. Siya. Parang tatanggal pa ah. Huwag naman. Huwag naman ah. Taas na eh. Wow, maya-maya mga idol. Malaki. Siya, tumanggal pa. Oh. Wala talaga. Malaki sana mga idol. Tumanggal pa. Huh. Sana lumutang. Hindi na lumutang mga idol. Sayang talaga. Malas.
Bakit tumanggal niya? Sayang. Wala. Isa na naman, hinihigit na lang. Oh, sayang yung isa, hindi na lumutang. Sana hindi tumanggal. Gabi na sila lumabas. Ay. Sayang talaga. Gabi na. Malalaki sana mga idol. Bumalik pa pa ilalim yung isa. Wala. Siya, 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 siya. Wala. Lakas talaga. Malakas talaga itong gantong isda. Kapag ka pinigil mo talaga yung lagot. Sayang yung isa. Ano na sana tayo mga idol? Kaapat na. Lalaki pa namang maya-maya mga idol. Siya, huwag ka naman tatanggal. Please lang. Huh? Lalaki mga idol. Talagang inalas lang tayo kanina. Sayang. Nakaapat na pala tayo mga idol. Kalima sana pala tayo.